is pinasa sa publiko ni Senator Francis Jesus Cadero sa gobyerno lahat ng dato sa mga ginastos at mga nasayang na pondo para sa pagtugon nga sa COVID-19 pandemic. Ang payag ng Senador ay kasunod ng deklarasyon ng World Health Organization na tapos na ang COVID-19 bilang global health emergency. Ayon kay Escudero, hindi dapat magwakas ang paghahanap ng hustisya para hindi tamang paggamit ng pandemic plans dahil sa pagbili ng mga medical supplies at bakuna. Partikular na naisis na ko dero na may classify ang mga datos kaugnay sa pagbili ng bakuna na hanggang ngayon ay hindi malinaw kung magkano bawat dose dahil ka sa non-disclosure agreement sa pagitan ng gobyerno at ng mga suppliers at manufacturers ng bakuna. May ahensya o manong nagsasabi na 300 billion pesos na nagastos sa pagbili ng mga bakuna pero ang inireport naman sa Senado ay nasa 145 billion pesos naman ang nagastos. Iginitis ko dero na kailangan masiwalat na ang lahat ng na nagamit na pondo ng pamahalaan sa pandemya dahil obligasyon ng pamahalaan na mabigyang katarungan ang paggastos ng pera ng taong bayan at ang libu-libong frontliners na nasawi nga dahil sa COVID-19. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatas ang balita.